Wow! My God! Wow! My God! Joshua!
Joshua Garcia and Julia Barretto! Dahil dyan, bumati muna tayo sa ating mga kasamahan dito.
And yeah, I hope you guys still support Unhappy For You when it comes out in cinemas. Sabihin niyo sa mga kaibigan niyo, sa pamilya niyo na panoorin yung pelikula nito kasi napakaganda ng pelikula na ginawa namin. So thank you guys so much and I hope you guys enjoy.
Ketchup, Eusebio, hello, thank you so much.
Magandang magandang gabi po at maraming maraming salamat sa pagdalo at sabay-sabay po natin i-enjoy itong ating pelikula. At tomorrow po ay
Josh, kaya hindi talaga nawala ang laban noon at nagbabalik na sila para sa kanilang pelikulang Unhappy For You, and we have here, of course, Julia Barretto and Joshua Garcia.
Din sa team. Bong, go ahead. Yes, bilang di ba, syempre, kapatid ni Julia.
Sabay.
Okay, ito yan, oh.
Ayun, ito.
Wala pa. Ayan! Siyempre, overwhelming and nagpapasalamat talaga ako sa tiwala na binigay ni Direk Petersen. So, pero grateful din ako sa lahat ng cast dahil lahat kami nagtulungan kami, ginabay.